Mr. Chair. Uh, so i, i summarize ko na lang yung uh, unang line of questioning ko. The point of my question tungkol sa assuming responsibility or not kina Kian, Carl Anthony Nunez, uh, itatanong ko rin dapat si Althea Barbon na 4 years old at si Carl Arnais at si Reynaldo de Guzman alias Kulot Uh, sa na, na confirmed sa Caloocan Court na the evidence was merely planted by the police. Ang point ng unang questioning ko na yon ay kung ina-acknowledge nyo o hindi na yung policy nyo caused the death of innocence. So lastly, Mr. Chair, actually may mga isang dosenang tanong pa sana ako sa dating presidente, pero nahayblad yata sila sa akin. So dalawang huling tanong na lang. Una po, But, yes, Mr. Chair. Ganun lang siguro kasi uh, excited lang ako first time ako naka-appear the Senate. But uh, uh wala personal. personal uh, It has nothing to do with you uh with yung character mo. So, yung ko lang kasi kasi excited uh, but uh, if we are offended by the di minor. Then, mag-change gear ako. Uh, I'll, I'll, try to do it moder with moderation. Salamat kayo, Mr. Continue, ma Chair. ma'am. Continue. Salamat kayo, Mr. Chair. Um, at, saka, sa sadali, ma'am. Uh, Mr. Janito, Chair. I'm addressing lahat kayo. taga provinsya po ako. Hindi ninyo pwede akong masumo na pa pa paulit-ulit pag ginawa, ginawa ninyo niyan isnabin ko kayo wala akong pera eh. uh, I am not that rich na mag-travel dito sa eroplano mahal yan uh, hmm. I am uh, buhay ako sa retirement pay ko so pati itong pamasahay ko retirement pay yes, ko yan, wala akong negosyo ever since. Guberno lang ako. I have been an employee of government ever since. Kaya I, I do not have an my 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 public life is open to everybody. So, magastos so, masyado ma'am. Kaya, kung maari lang, Taposin natin ito hanggang bukas. Huwag na tayong umalis thank dito. Thank you, thank you Mr. President. Salamat kayo, Mr. Yes, Mr. Chair. Tapu so, tapusin talaga um, uh, natin ito. Ta talagang ano, uh, tapusin natin ito dito ngayon. Huwag tayong umalis dito sa hanggang umaga. Umabot man tayo hanggang umaga, bukas. Huwag tayong umalis dito. Taposin natin dito. Okay, Mr. President, so, um, we are priori prioritizing the questions directed uh, to you. So, uh, mm -hmm. Senator Otiveros. Salamat kay Mr. Chair. So, uh, pangalawang tanong ko, uh, tinawagan nyo ba si Senior Superintendent Padilla para i-congratulate siya sa pagpatay sa tatlong high-value targets na Chinese nationals na inilagay sa loob ng Davao Penal Colony? Kasi sinabi nyo daw, Congrats Superintendent Padilla, job well done. Pero grabe ang ginawa, ginawang dinuguan. Do you confirm this, Mr. Chair? You call Padilla now because he is lying. I do not know him and I do not have to congratulate this policeman and soldiers. Trabaho ninyo yan. Why do I have to congratulate you? Tatamag-trabaho kayo dyan. So, you do not confirm na tinawagan niyo si Senior not, Superintendent Padilla? I only congratulate people with... Uh, ito mga uh, police na uh, graduate with honor sa... Kasi nagtuturo ako sa Police Academy. May congratulatory message ako. Pero mag-gratulate uh, ako ng ano, ano. Well, Mr. Chair, of course, absolutely hindi naman natin kailangang investigate yung... Uh, graduating with with honors sa academy pero yung EJ case sa war on drugs kailangan talagang ini kaya natin iniimbestiga kaya ma'am uh, tayo Chair. umalis dito sa kwartong ito hanggang matapos ang gusto ninyong kunin sa akin Well Mr. Chair so yung huling tanong ko for today um, for the record sino ba sa... Sina, bakit, bakit ano Tinawag sa inyo ako dito, tapos yan lang ang huli ninyong tanong? Ah, may mga colleagues pa yata tayo, Mr. <laughs> Chair, na magtatanong sa dating presidente. So, for the record, sinasabi nyo ba na ang mga drug users at drug criminals ay dinideserve nilang mamatay na lang sa pumunta sa jail? O pa, uh, para i-paraphrase ko si Patricia Evangelista, do some people need killing, Mr. Duterte? Ma'am? presidente ako. Nagagastos ako sa gobyerno. Bakit ako magbubuhay sa mga putang inang yan? Iko e yung pera na ipapakain ko dyan sa preso, ibigay ko na lang doon sa mga tao dyan sa walang bigat. So mas okay pong trabaho. patayin sila kaysa ipreso sila? Wala akong pakialam dyan sa criminal, ma'am. Ma so thank you for akong making that of record. Akong pakialam sa criminal kung saan silang impernong gusto nilang pumunta. Well, Mr. Eh, Chair, for eh, the record, you, you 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 make your own history in this planet. Yes, Mr. Yun Chair. Ang gusto nilang mangyari doon sila. Uh, doon sila sa impyerno at doon tayo magkita. Well, Mr. Chair, wala namang jurisdiction ng Senado sa impyerno. Dito uh, lang sa bansa natin pwede uh, tayong mag-investigate. Doon tayo pupunta. Well, uh, wala po akong ambisyon pumuntang impyerno pa. Uh, uh, eh, Pero Mr. Eh, eh, Chair, ang punto kita, lang nito, ang, ang punto lang nito ay uh, nung magsisimula ang anumang police operations, drug-related police uh, operations, supposed to be at sinabi ng mga resource persons, merong pong uh, manual of operations, merong continuum of force sa pag-enforce ng sa pag enforce uh, pag uh, implement ng police anti-drug uh, operation so ang premise is yun na nga arrest muna uh, uh, at build build the case well uh, mr chair no uh, as a final word i hope and i imagine that the department of justice is watching dahil ang daming admissions ng dating presidente involving criminal acts salamat kaayo, uh, kasaysayan na lang po maghuhusga. Salamat kaayo, Mr. Chair. Thank you, Senator. Rottideros. Mr. Chair. Yes, go ahead, Mr. President. Uh, nagtataka ako hanggang ngayon ng Justice Department, hindi pa nagpahil ng kaso hanggang ngayon. Katagal lang. Katagal ko na... Patagal na ako pumapatay ng tao hanggang ngayon, hindi pa sila nakapahil ng kaso. Mr. Chair, another addition to the list that's growing by the minute. Uh, so... Okay for the record oh, Mr. President. Wala, tayo, wala Mr. Mr. President, for the record kasi may nagtanong din sa akin Mr. eh. Mr. Wala, wag tayo magdrama dito. Tapos yan na natin uh, itong na ito dito sa Pilipinas. For the record Mr. Kasi Mr. President, na, wala kasi naawa ako dito uh, sa mga pulis. Sa totoo lang naawa ako sa mga pulis, pati sundalo. Kaya ako po akin mine and mine alone pag nag-inutusan ko ito mag-operate ng mga buang na ito kung anong mangyari akin yan i'm emotional because i've been longing to state this particular sentiment protektado ko yan sila basta in the fulfillment of duty Uh, Mr. Senator, yan sila, naging chief of police yan, protektado ko ang police pag nagtrabaho in the fulfillment of duty. Pero alam nila ang mga police na pumasok ng kidnapping